So yun mga paps, bali update ko lang ano. Bali natanggalan ko na siya ng katalite yung muffler ng Raider. Kaya ako siya tinanggalan ng katalite gawa ng binili ko siya. Eh, sinubukan na siyang sirain o tanggalin mga paps. Kaya bago ko siya ikabit, ah, tatanggalin ko na lang muna siya. Ayan mga paps. Ayan, natanggal ko na siya. Ganito kalaki yung butas niya. Pero pagdating dun sa dulo, eh, maliit lang naman mga paps. Ayan, ayan yung nabili ko mga paps ano. Ayan mga paps. So, ayun. Bale, excited na rin ako para may kabit ng mga paps. So yun mga paps. Yan lang, update lang mga paps.